Magandang umaga guys, nandito nga, nandito na naman tayo at umaga na naman. Ayan, inutusan ko yung aking pangalawang anak na pa, nasindihan yung aking pagsasaingan dahil magpapakulo kami ngayon ng tubig dahil naubusan kami ng tubig. At ayan nga guys, yung mga kinuha namin panggatong, medyo tuyo-tuyo na. At eto na nga, ang hirap ko, uh, hirap talaga pag hindi ka pa masyadong uh, marunong magsindi ng uh, dikahoy. Siyempre nasanay tayo sa kalan. Yung isang uh, ipihit lang, eh, kapag may posporo, eh, sisindi na, diba? Ayan, nahihirapan ako magsindi niyan kasi hindi pa ako masyadong sanay. Bali, siyempre habang nandito ngayon ako sa probinsya, sasanayin ko na yung sarili ko. Diyos ko, ang hirap pala guys kapag ka dikahoy yung sisindihan mo kung wala kang mga plastic na mga empty plastic, yan. At eto na nga guys, marami kaming saging na uh, nakuha sa bukid. At ayan na, naisipan namin magluto kami ng maruya dahil napakarami nga ng saging na yan, pwedeng pang merienda at pang uh, negosyo pa. At ayan na nga. At ayan, habang hindi pa nakulo ang aming iniinit na tubig dahil hindi pa kami nag-aalmusal dyan, eto, pre, uh, hinahanda ko na ang lulutuin kong maruya. Bale, tinatanggal ko muna yan isa-isa yung mga saging. At ayan na nga, marami yan guys. Mauwan to sawat kami niyan sa uh, saging. Bali yan ay ititinda, mo, ititinda namin yung iba para kumita kahit papano. Hindi naman siya mahirap guys na lutuin. Bali, ang, ang ingredients po niyan is uh, tatlong, tatlong ingredients lang po. Harina, mantika at saging. At ayan na nga, ang dami niya, ang dami niyan guys, diba? Ayan, ayan. Pinaghati ko muna ang isang, ang isang piraso, hinahati ko po sa gitna. At eto, kailangan meron siyang dahon ng uh, kakao para uh, kapag ka nilagay po natin siya sa mantika, hindi po siya pwedeng uh, walang dahon ng dahon ng kakao kasi kung iisa-isa lang yung ilalagay natin, bali hindi po siya magdidikit-dikit. At ayan na nga, nagpainit na nga ako ng mantika. Kailangan mainit na mainit yung mantika. Ayan. Ayan, nilagay ko na muna sa, sa harina para dire-diretso yung paglagay ko sa dahon. Ayan. Bali, apat na piraso lang po yan, pinagdikit-dikit ko. Ayan, kaunting harina lang naman yung kailangan niyan guys. And then, pag naging apat na siya, yan na, ilalagay ko na siya sa kumukulong mantika. At ayan na nga. Yan.
O, diba? Madali lang po siyang gawin. Hindi naman siya mahirap. Ayan. Pwede rin siyang, uh, sa apat na piraso na po na yan ay uh, pwede po siyang ibenta ng sampung piso lang. Ayan. Tiyagaan lang yan guys, diba? Kapag may tiyaga, merong nilaga. Ayan.
Ito.
Sak- sakto to guys, kapag ka medyo maulan, yan ang masarap na merienda na may kape, diba? Ayan, sabi nga ng kapatid ko, bakit daw ang aga ko raw i- inahanda yung ano, merienda. Sabi ko, may pupuntahan ako. Baka kasi kapag ka, ah, mamaya ako pagawin, hindi ko na matapos siya. Syempre, di ba? O, sabayan natin ng sayaw-sayaw, guys. Para happy, hindi tayo pwedeng mag- maseryoso. At ayan, inaasar ko kayong anak ko dyan na bunso. Sabi niya, bakit nga daw sumasayaw-sayaw ako? Sabi ko, syempre, kailangan ng sayaw-sayaw, anak. Hindi tayo pwede magseryoso. Joke! Ayan, di ba? Idaan natin sa sayaw-sayaw mga... Bawal na kasi mangot dyan, guys. Syempre, kapag ka nakasimangot, hindi rin mas hindi masarap yung ating niluluto. Kaya kailangan smile para ubos lahat ng aking paninda. Ayan, di ba? Kahit marami tayong problema, idaan natin yan sa uh, ngiti. Ayan. O, di ba? Yung, lalo na yung anak ko nasa likod ko, yung panganay ko, lalo kong inaasar. <laughs> At eto na nga guys, ganyan po yung uh, uh, maruya. Ayan, kailangan bawat minu- minu-minuto po titingnan natin kung uh, luto na po yung, yung kabila. Kasi kapag ka hindi po natin yan titingnan or uh, minu-minuto, maaari pong masunog yung uh, maruya. Kasi yung apoy ko is kahoy po. Siyempre kapag ka sa kahoy, hindi po natin masusure kung uh, pantay ba yung pagkaluto. At eto na nga guys, luto na lahat. Pwede na po siyang uh, kainin at pwede po siyang pambenta. Ayan. O, sa halagang sampung piso guys, busog na busog na tayo dyan. O, di ba? Ayan, hindi na lugi yung bibili niya sa halagang sampung piso. Ayan. Ayun na nga guys, maaga kong nailuto ang maruya at maititinda ng maaga ng aking mga anak. Uh, sumaglit lang ako sa aming bukid at ayan, tinanggal, nagtanggal-tanggal ulit ng mga damo kasi nga da, medyo marami pa po yung pagtatanggalan ko ng damo. Sabi ko nga sa anak ko, eh, kahit konting oras, eh, makatanggal man lamang ako ng konting damo kasi syempre pagka hindi po yan natanggalan o napun-, napasyalan ko ulit, eh hindi naman po matatanggal ng kusa yung mga damo kung hindi po, hindi ko po yan pagtatanggalan kasi napakarami po at medyo matataas talaga yung, uh, mga damo dyan. At ayan, kailangan natin ng tiyaga.
Ayan, 'di ba kapag sabi ko nga, kapag may tiyaga, may nilaga, 'di ba? At eto na nga guys, nagabi po, ginabi po kami ng aking anak at ayan, may dala pa ako ng mga nyo.